Ako bunggo mo.
Yo, what's up mga idol? Ayan, dahil pa-summer na naman at ito na naman yung uso sa mga bata mga idol.
Ano? PRR daya anay kamo.
Eh, napadaan lang ako dito kasi hinabol ko yung anak ko kasi naghahanap ng kalaro at pagdating nga dito
Kasi kuya. Ate.
Oh, hati ra.
sa kabilang bahay mga idol, ayan, naambos tayo ng mga bata para magpagawa ng kanilang saranggola.
Di ko Dahil mo to, na ako ng
<laughs> At syempre, hindi naman natin matanggihan yan kasi mga pamangkin din
Oh. Ay, di ka.
bulok man na to.
natin yan mga idol.
Bulok.
Kaya ito na kami, gumagawa na kami ng aming saranggola.
Ay, gunting na to. Daywa kon. Gaman. Ato, gunting.
Iyan. Ba nimo? Amay teacher say samad mo kuno.
Oh! Wa! Hato kay Janday katayugon!
Tayag.
Dito ako kana to? Ay! Ako ni. Ako.
At todo bantay nga sila sa akin mga idol eh, kasi paunahan eh.
Ka sinit bataan.
Gusto yung isa, siya mauna. Gusto naman ng isa, siya naman.
Baylo kan friend. Balo.
Kaya <laughs> pinapaantay ko na lang sila.
Suot niya. Suot yun.
Ayan. Ayan.
Wait! Ha? Ikaw ginulit ko sa Oh, yan kay Janday ho.
Na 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 na. Wait. Na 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 na.
Put na taon daon sa unam lang man taon.
Jesus.
Napakan ko ah. Inyo ronal.
Biti biti. Biti di ka na biti.
Ngayong araw kasi mga idol is Friday, eh, wala na silang mga pasok at malapit na rin yung mga graduation nila kasi magsa-summer na.
Inyo ronal. Ha? Galing. Hati ka mo karon.
Kaya ito na naman yung mga bata,
Pero matong ose maplastic bilog yon.
Ah, si Kuya.
tambay na naman at syempre puro laro na lang yung
Ano ikaw?
Ako daw. Hoy, ay ano ron?
inaatupag.
Usoy tos bilog.
<laughs>
Kami to hilo ato kay anan to.
At pangalawang saranggola na nga yung
Ano mo to siguro to sa lata to.
Atag ano, red.
ginagawa ko mga idol.
Para matagal kuya.
At halatang ang excited na yung mga bata mga idol eh, kasi ayan oh, todo bantay talaga yan si Nia. Shout out kay Nini. <laughs> At yung iba excited na rin magpapalipad. Ayan, nagpapalipad na nga doon sa likod oh.
Hoy, Jania! Ako di man mabatian.
Babay ka mo, babay.
Bye-bye! In Bisaya, ibabay ta.
Importante nagkaway no.
Sabi. Hi!
Sa English ba unay mahalaga?
Mami. Mami, tama aron.
Ano sa English bulador?
Hey!
Saya, sapi-sapi.
Nga! Kite, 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 kite.
Kahit paabe, sapi-sapi ron. <laughs>
At ayun na nga mga idol, ayan, nandun na sila sa gitna ng palayan. Kahit napakainit na mga idol, eh, enjoy na enjoy ang mga bata mga idol. Eh, hindi talaga mababayaran ng pera ang kasiyahan ng mga bata mga idol.
Oh, nagbanggaan.
Kaya nga sa simpleng saranggola na ginawa natin, eh napapasaya natin ang mga bata.
<laughs> Hi, wagon. Hi.
At ito na nga mga idol, nagkabanggaan na yung saranggola nila kasi nagpapalipad sila, eh dikit-dikit sila.
Hapos yun. <laughs> Siyempre, si mo.
Kaya di talaga maiwasan na magkabulbol yung mga tali ng saranggola nila mga idol.
<laughs> Si. <laughs>
At kahit nga napakatindi na ng sikat ng araw mga idol eh, ayan, walang pakialam yung mga bata. <laughs> Kaya ako hindi ko kinaya, kaya dito lang ako sa medyo malilim. <laughs> Diyan sa gitna, napakainit kasi mag-11 AM na yan ng tanghali mga idol. Pero enjoy na enjoy pa rin yung mga bata. <laughs> Ayan.